Yo, what's up mga buddy? Ayan, good morning, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa lahat. Sa mga interesadong bibili ng Samsung S twenty-one Ultra five twelve G B, ayan, five twelve G B po, sixteen G B RAM, five thousand M A H battery. Ayan, paki-search sa Google yung specs, full specs po, Samsung S twenty-one Ultra. Search nyo po para makita nyo maayos yung specs. Ayan, ito, uh, makinis pa, ayan, solid pa. Kung sa camera, pag-usapan, maganda, no? Hindi nagpapahuli. Isa sa magandang flagship ni Samsung. Ito, dati kong ginamit na pang vlog. Uh, ngayon ay, syempre, bibenta ko na kasi hindi ganong nagagamit. Okay. Yan. May tempered na to. Ayan, naka-tempered yan. Yan, tempered lang. Pwede nyo naman palitan kung gusto nyo. Pero, walang issue to. Walang sira. Hindi pa nabubuksan. Hindi ko pa pinaayos. Hindi ko pa pina-repair. one hundred percent. Mahirap, ay mahirap ma, matagal malubat. Yan. May, ha? Si Jay? Sa taas yata? Hindi ko alam. May tao. Sige, pasok ka lang, boy. Sige, tulak mo lang. Yan. So, ito, uh, may charger, may dalawang case. Dalawa or tatlo. Ayan, jackpot na kayo dito kasi paunahan lang. Okay po. Check natin yung ano, yung camera para makita nyo rin. Kasi hindi ko na to gaano ginagamit kasi. I-P M nyo ako sa page. Ilalagay ko sa comment section or sa description yung link ng page ko. Paunahan lang to. Ayan yung camera oh, di ba? The best yan. Linaw niyan. Pwede nyo i-ano to eh. I four K ganun. Ayan oh, naka ten eighty lang yan. ten eighty. Ayan, F H D ten eighty yan. Pagka four K, yan. May eight K pala to, ayan oh. Ayan oh. Sobrang linaw yan. Pag eight K yan, mga buddy. Kaso lang pagka eight K kasi mataas yung mataas ang ano, yung lalamunin ng ano, memory. Pero kung short video lang pwede, ito four K oh, U H D, four K na yan. Yan, four K thirty F P S. Yan. Solid to. Wait lang. Walang cut yan ha. Hmm, malinaw yan mga buddy. Yan, video natin. Oo. Diba? Yan. Yung tempered nito, hindi ko nakalimutan ko yung tempered na nalagay eh.
Yung matte, matte ano, yung hindi siya ano, yung malinaw na tempered. Pero yung video nito malinaw sobra. Ito yung front oh. Oh, wow, kita niyo yung buhok ko. <laughs> O, di ba? May pusa. Oh, yan. Sa mga gusto, the best to pang vlog. Ano to? Ah, naka-stabilize na rin yung camera nito, naka-stabilize. So, kahit, uh, kahit tumatakbo kayo mag-video or naglalakad, hindi siya maligalig. Ganun, ganun. Para na siyang GoPro or action cam. Yung isa sa maganda sa flagship ni Samsung S twenty-one Ultra. Kaya ngayon ito ay mabenta pa rin. So, sa Green Hills to, sa mga nagtitinda ng mga gadgets sa Green Hills, limited na to. Bihira na lang. Makakakuha ko yun nito. Yung two five six G B nito sa Green Hills kasi nagbablog tayo. Alam ko nasa fifteen K pa. Eh sa akin five twelve G B na, kaya paunahan lang. Okay po. So the best. Smooth pa. Bibenta ko lang kasi bihira na magamit kaysa naman maano, ma-stock lang. Ayan o. Try natin yung ano, yung ano, tawag na to, yung music niya, yung speaker. Basta yung full specs na ito, search nyo sa Google para makita nyo ng maayos. Saan yung music ko? Wait lang. Hanapin natin yung music ko. Yan, shout out po mga buddy sa mga nagbabasya out dyan. Ginagamit minsan ng pamangkin ko to eh. Nag-F B lang. Ano yung music na ito? Hanapin ko lang. Post ko muna. Ayun, kulay ano pala, blue. Yun oh, music. Hello. Di pa nga <laughs> nagagamit. Album. Wala pa ano, kanta. Kayo na lang bahala maglagay. Download na lang ng ano, music na ano. May dati akong music dito na ano eh. Parang binura ko kasi may iba na akong gamit. five twelve G B to ah. Check natin yung settings. About phone. Ayan oh. Oh, diba? S twenty-one Ultra. Oh, may number ako dyan. Yan. Yan yung ano niya, uh, I M E I. Dalawa yan. Slot one and two. Oh, diba? N T C yan. Ayan oh. N T C. Okay. The best yan. Solid. So, paunahan lang mga buddy. Okay. P M lang sa page natin. Thank you po.